Ayan mga kamaster, may nakita tayo rito, bagong dating, oh, pinipilahan. Oh. Napakarami itong customer, oh. Pinipilahan ni kanyang mga club ring ng mga kalapati. Oh. Ay, mga pangarera, gaganda ng kulay, oh, mga red bar, blue bar, checkered, at saka mga
Ito pinentry ko ng OLR, oh.
agilang kulay, mga kamaster. Napakarami itong dala ng ating kaibigan.
Mura lang na yan.
Oh. Ayan, napakahaba ng kanyang customer, nakapila na, oh. Kadarating lang mga kamaster. Oh. Ayan, nakapila ng kanyang mga customer.
Bago ko kasi kulungan.
Ang gaganda, mga tiger grizzle, oh. Ang mga red bar. Oh.
200. Ito tatay niya, no? Ayan, oh.
Magkano alis mo ng red bar? Yung may puti sa ulo.
200 na nga lang, eh.
Ah, 200.
Ito, may andito yung mga ano niya, no? Sa page, yung mga ano.
Ayan mga master, puro mga club ring yan, oh. Ang ganda mga pangarera, 200 lang isa, oh.
Puro breeder lahat yan, boss.
Oh, breeder ko tsaka mga pinanlipad ko nung araw.
Oh, 200 na isa mga kamaster, ganda. Ayan, ere po, may nakita pa tayo rito, mga Batman, oh. Ayan, mga kamaster, oh. Maganda mga pangarera kalapati dito lang sa Bocaue, Bulacan, mga kamaster. Oh. Ganda.